Nakatikim ka na ba ng street food na kasing sarap ng jowa mong pinapangarap? Nandito na rin yan sa Tayug, Pangasinan. Kaya kung wala ka pang jowa, o di kaya iniwanan ka ng iyong jowa, ano pang hinihintay mo? Tara, atak! <laughs> Hello sir, Kawawang Cowboy po ng Probinoy TV. Ano po ba meron dito, sir? At bakit po kayo dinudumog ng tao?
Meron po kasi dito po matatagpuan ang ating fried baga, fried litid, at fried chichabu ng Dos Tres.
Ito po pala yung sinasabi po nilang Dos Tres, ano po? so, Sir, ano pong ibig sabihin po ng Dos Tres?
Yes po. Actually, ang Dos Tres po ay kinuha sa presyo noon sa nagtitinda doon sa Manila na ang price lang naman ng baga nila is 2 pesos at ang price ng litid nila ay 3 pesos. Kaya pinangalan nila yung store nila ng Dos Tres kasi yun yung price ng binibenta nila.
Ibig mo sabihin, sir, po yung salitang Dos Tres po ay hango po yung kauna-unahang presyo po nung mag-start po yung business.
Yes po. Kauna-unahan pong presyo nila yun.
Sa ngayon po, sir, magkano na po ang presyo ng Dos Tres?
Sa ngayon po, ang presyo po ng ating binibenta is 6 pesos per stick.
6 pesos per stick na po dahil nagmahal na po lahat.
Yes po. Nagmahal na po lahat.
Sir, paano naman?
Kayo nga rin, sir, nagmamahal eh. <laughs> Di magmamahal po lahat.
Dapat tayong magmahal.
Oo po.
Sir, paano po kung vlogger po ang bibili ng Dos Tres?
<laughs> Naku po, kung vlogger naman po ang bibili, siguro po times 3. Pero dahil mabait kami, times 2 ang presyo.
Wow, buti na lang po hindi po ako vlogger.
Yes po. Kaya ano pang hinihintay nyo po? Bili na po tayo.
Ayun, sir, gano'n naman po kasarap yung Dos Tres natin?
Kasing sarap ito ng jowa mong pinapangarap.
Wow, walang kasing sarap po yan, sir, kasi wala pa akong jowa.
Yes po.
Sige po, matikman nga po ang inyong Dos Tres.
Sige po, dito na po tayo.
Tikman natin kung gaano kasarap ang singsarap ng syota mong pinapangarap. Masarap siya, mga idol. May sarap siyang hindi mo malalasahan sa ibang karne. May kunting tamis, may kunting asin dahil sa suka, at saka may sili, may anghang. Mas pinasarap pa ng sibuyas at saka ng pipino. Tara mga idol, try nyo na. Yun lang. Gimas and George.